Going to eat. Bakang! You're a Viking. Bakang is a Viking.
It's a good thing para makita natin lahat ng ating mga guests.
What's the meal for today? What's the meal for today? <laughs> Atilay, naguna-una magka-atilay. Atilay. Una magka-atilay. Giulit ni Maring Atilay. Hi! Ayan na po sila mga cast ng Patibot. <laughs>
Ayun na.
See everyone.
Ate lang.
Atilay, naguna-una ka Atilay. <laughs> Tilay, abi na kung nag-ingkod na ka. <laughs>
Ano bitaw siya kay feeling nagyapon siya.
Kinsa? Naka-yellow? Lagi. Feeling. Ay!
Ano gwapo?
Naman di dire oh, Jollibee. Kebs.
Ah, na day. Wala wala.
Naman.
Mahal naman sa Miniso.
Palit na, Mia.
Hmm? Ano bibili mo dyan?
Bumili ka na ng mga pillow.
Pag sa mall, meron silang mga gadget-gadget, mga... Ay, meron din earphone, mga ano.
Bili na, Maring. Yan yung ating meal of the day. Ano, kutsara ba? Ito yung kutsara at tinidor. Ayan. Wow.
Bawal kas gata.
Traditional man ka, mayaman.
Di ko mag-card. Ko mag-rice.
Saka. Hala! Let's go. Ayan, kakain ng panibakang ng rice.
Pak. Pak, beshi, pak.
God bless our food.
Kain.
Ito siya sa parlor. Sa Altomer. Tingnan mo sa asin.
Yan. Meron kaming free chocolate cake. Brownies. Pak rice, pak.
Leo kay Jella. Jella!
Rep na ang medyo drinks. Kami na
Drinks ba yun? Ayun yun. Bigyan ni Bakang kay Oyong yung rice niya. Pak.
Uy, gutom ka na niya.
Doon naman po sila, madam.
What? Si Jurud lagi na. Si ba? Si Jurud.
Jella. Wala sa Jella, oy. What's that?
Chocolate brownie.
Kaya, di ba? Punta na sa Rhea,
<laughs>
Mang! Yeah!
J-Ford ba to?
J4 daw to. Pak, dalawang chicken po. Akala nyo lang isa ha. Kanina. Dalawa po ang chicken niya.
Dalawang chicken ni Bakang. That is already, excuse me, 500 grams of protein.
Hala. Protein daw nagpapapayat sa kanya.
Well, Bakang is trying to eliminate the carbohydrates. The carbs in her life.
Pak, Jella, pak, pak.
Okay lang.
So,
The live band competition. So we're here at lounge, waiting for the live band. And of course, ang dalawang guest singer natin is preparing for their appearance later.
oh, ayoko mag-appeal.
Bakang with We're All Alone by Zsa Zsa Padilla. And of course, Japanese Song for You by Oyo.
With all the emotions and
With all the emotion. Ay, may kasama pala tayong buntis dito.
Oh,
Paparinatal kasi direct.
Ah, bongga pala siya, no?
no, I'm not. I was invited to one of the bedrooms.
Hala, cool ba?
Ah, pipinggirin mo yung babae?
And ang bongga yung pizza nila. Kasya lang talaga kay Ma'am Shiji.
Solo kasi.
Pang ano yan?
May pizza.
Pang Ma'am Shiji na size.
Chorizo tsaka Hawaiian. Ay, Hawaiian.
Ano ba to?
Chorizo na lang.
Yung dalawang...
So, ang ganda ng ano nila, oh.
Ham and cheese yun, di ba?
Kaya ng coffee shop.
At saka chorizo.
Ate, sige na, i-slice mo ng walo.
Hoy, may piyaya, oh, bigay ni Brenda.
Walo-walo. Para hindi mabilis maubos.
Beshi, piyaya, bigay ni Brenda.
Parang sulit namin pagtulog namin. Pwede kami matulog dito.
Thank you so much. Thank you po.
In fairness ha, lasang ano din siya.
Lasang.
S.
Di, lagyan mo ng ano, hot sauce para mas lasang Q.
Ay, hot sauce pala yun. Ano ba yan?
Lasang Q.
Q.
Kyoknit. <laughs>
Ay, Mia, mas lalo sumakit ulo ko ngayon.
Busy po sila sa kilang mga kachat. Nandito na rin sa barko. Ayan sila, oh, pa. Di ba?
Busy sila sa kanila mga kachat. Kaya naman, sa Senado. Opo, Your Honor. Guwaping.
<laughs> Ayan na sila. Ala, bangla.
Kanina, kabanglawin.
Pak. Pak.
Gabi kay kaglubot ka.
Thank you.
Dahil lang kagtiil.
Ala.
Siyempre, sigal dari.
Ah, kaon.
Ay,
Ba't kayo nagsialisan?
pag hindi nyo naabutan, walang sisihan.
Blending, go. Blending na. Yan. Sino kaya siya? Naka-headband? Ah, hindi pala.
Ay, oh.
Sakit talaga, uy, ate.
Iganon mo nga yan.
Tara, magod okay na, magod ko'y kuan diri og bukol oh.
Si Mia po, tanawa. Di ba Mia may bukol ka? There?
Ano daw to? Stress daw to.
Nawawala na siya.
Stress daw to. May friend kami ganito, ang laki. Pag stress siya, lumalaki siya.
Bako, kadlok ba?
Oo.
Akala ko fake na siya.
Gusto ko siya pa-opera.
Coffee tayo. Ang mahal nito. It's worth 999 pesos.
Huh?
Pero ginawa na namin kasi we're social climbers. We have to experience.
At least na-complete lang yung 10 minutes.
Oh, tapos wala akong pamasahe pag uwi sa bahay. Inubos ko na sa kaping to. Thank you naman.
Bukas na si Dantes na sa ano. Mag-host. Release ng ano.
Gotta have some love tonight.
Siya kasi mag-host niya.
Mamaya manonood kami acoustic band doon sa loob.
Pag wala nga pamasahe, padala ako.
Nag-aantay kami dito. So, kakanta si Mia, si Bakang, tsaka si Oyong.
Uwian na siya eh. Hindi siya nagkatira sa Cagayan.
Abangan nyo mamaya.
Ba't hindi na sa park?
Nag-uwian siya ba? Bahay.
My coffee is vanilla latte. Sarap.
Pero, minsan na siya pumapasok sa isang linggo.
See you later.
Kasi kung mag-ano siya, araw-araw siya papasok, di ba?
Bye!
Doon kasi pag importante lang sa